Tayo ba umiiyak pa yun?
Ako rin.
Pero ito ah, imposible. Hindi ako naniniwala dalawang inom, malala ko na siya.
Kain lang.
Ang dami kaya.
Pwedeng hindi kaya.
Hindi, may kilala rin akong ganun. Isa lang. Kasi isa lang, sumusuka na tropa ko, lalaki pa.
Yun.
Hindi talaga maano sa inom.
Ako rin naman ah.
Siya talaga susuka.
Vagina.
Alam mo, dami-dami.
Agora. Ako naman.
Kami rin po, tsaka oh.
Grabe naman siya, kumbaga, wala pang kiliti yung alak kagabi, lasing na siya.
Ano, may ganun factor?
Huh? Ano na talaga? Ano talaga? Yellow pa yung seven up niya, no? Oh, teng teng, oh.
Yun.
Tanga naman po.
Video.
Pineapple nga po. Lakas ako sa inumin eh. Isang ano, subo, inom.
Ako rin, malakas sa buong araw, no?
Inom.